Paglilinaw ng D O H sa mga kaso ng influenza-like illness. Sa gitna ng mga ulat tungkol sa pagdami ng mga tinatawag na influenza-like illnesses o I L I sa ilang bahagi ng bansa, nilinaw ng Department of Health na walang dapat ipangamba ang publiko. Ayon sa D O H, ang mga kasong ito ay bahagi lamang ng karaniwang seasonal flu na taon-taon ay tumataas, lalo na kapag panahon ng tag-ulan o pagbabagong panahon. Sa inilabas na pahayag ng kagawaran, sinabi ni D O H spokesperson Doctor Albert Domingo na ang mga sintomas ng I L I gaya ng lagnat, ubo, sipon at pananakit ng katawan ay karaniwang dulot ng mga influenza virus at iba pang respiratory pathogens. Hindi raw ito maituturing na outbreak, bagkus ay inaasahang pagtaas ng kaso na may sinusundang seasonal pattern. Sa datos ng D O H mula Enero hanggang unang linggo ng Oktubre, umabot na sa mahigit one hundred thousand kaso ng influenza-like illness sa buong bansa, mas mataas ng bahagya kumpara sa kaparehong panahon noong nakaraang taon. Gayunman, tiniyak ng ahensya na karamihan sa mga pasyente ay nakararanas lamang ng mild symptoms at mabilis na nakaka-recover sa loob ng ilang araw. Ipinaliwanag din ng D O H na mahirap tukuyin kaagad kung anong uri ng virus ang sanhi ng I L I dahil maraming pathogens ang may katulad na sintomas. Kaya't inirerekomenda pa rin ang pagpapabakuna laban sa trangkaso, lalo na sa mga bata, senior citizens, at mga may comorbidities o iba pang karamdaman. Kasabay nito, tiniyak ng D O H na nakahanda ang mga pampublikong ospital sakaling tumaas pa ang bilang ng mga kaso. Naglabas na rin ng advisory ang ahensya sa mga lokal na pamahalaan upang paigtingin ang kampanya sa tamang hygiene, pagpapanatili ng malinis na kapaligiran, at pagsusuot ng face mask sa mga mataong lugar. Ayon kay Doctor Domingo, hindi natin kailangang magpanik. Ang kailangan ay disiplina, tamang kaalaman, at pag-iingat. Samantala, patuloy na minomonitor ng D O H ang mga rehiyon kung saan may bahagyang pagtaas ng I L I cases, partikular sa Metro Manila, Central Luzon, at ilang bahagi ng Mindanao. Tiniyak ng ahensya na nakikipag-ugnayan sila sa mga local health units para masiguro ang maagap na pagtugon sa mga kaso at ang tamang pag-uulat sa mga ospital at klinika. Pinaalalahanan naman ng mga eksperto ang publiko na ang simpleng pag-iwas sa trangkaso ay nagsisimula sa tamang pangangalaga sa kalusugan, sapat na tulog, pagkain ng masustansya, pag-inom ng maraming tubig, at madalas na paghuhugas ng kamay. Mahalaga rin ang self-isolation kapag may sintomas upang hindi na makahawa sa iba. Sa kabuuan, iginiit ng D O H na bagamat may bahagyang pagtaas sa bilang ng mga may influenza-like illness, wala itong dapat ikabahala ang publiko. Ang sitwasyon ay patuloy na minomonitor at nananatiling manageable. Ang panawagan ng kagawaran, manatiling alerto pero huwag magpanik dahil ang seasonal flu ay bahagi lamang ng natural na pag-ikot ng mga sakit sa bansa tuwing ganitong panahon.